Ang panalangin na to ay hango sa Psalm ninety-one na personalized para sa iyo. Ang mga salita ng Diyos ay makapangyarihan at dapat natin itong gamitin sa ating mga panalangin para ibalik sa Kanya ang Kanyang mga pangako at pakikipag-isa sa atin. Maaari mong ipikit ang iyong mga mata o tignan sa screen ang salita ng Diyos sa Biblia na pinagkuhaan ng panalangin. Ipahinga mo ang iyong katawan at isipin ang ating Amang Diyos. Kung handa ka na, sabayan mo ang panalangin na to. Mananahan ako sa piling mo, kataas-taasang Diyos na makapangyarihan na kumakalinga sa akin. Panginoon, kayo ang kumakalinga sa akin at nagtatanggol. Kayo ang aking Diyos na pinagkakatiwalaan. Salamat sa pagliligtas sa akin sa bitag ng masasama at sa mga nakamamatay na salot. Salamat sa pag-iingat mo sa akin gaya ng isang ibong iniingatan ng kanyang mga inakay sa ilalim ng kanyang pakpak. Iniingatan at pinagtatanggol ako ng iyong katapatan. Hindi ako matatakot sa mga bagay na nakakatakot o sa palaso ng mga kaaway, o sa sakit at mga salot na sumasapit sa gabi o sa araw. At kahit libo-libo pa ang mamatay sa paligid ko, walang mangyayari sa akin. Makikita ko kung paano pinarurusahan ang mga taong masama. Dahil ang Panginoon ang aking kanlungan at ang kataas-taasang Diyos ang aking tagapagtanggol. Walang kasamaan, kalamidad, o anumang salot ang darating sa akin at sa aking tahanan. Dahil uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel para ingatan ako saan man ako magpunta. Bubuhatin nila ako para hindi masugatan ang aking mga paa sa bato. Tatapakan ko ang mga leon at ang mga makamandag na ahas. Ikaw, Yahweh, ang aking Diyos. Iniibig kita at kinikilala, at dahil dito ay ililigtas mo ko at iingatan. Sa tuwing tumatawag ako sa iyo, ay sinasagot mo ko. Sa oras ng kaguluhan, ay sinasamahan mo ko. Ililigtas mo ko at pararangalan. Salamat po, Panginoon, sa mahabang buhay at sa pagpapakita sa akin ng aking kaligtasan. Amen.